Ang mataas na presyon ng dugo o hypertension ay isang silent killer na unting-unting nakakapinsala sa ating katawan, lalo na kung pinapabayaan mo ito. Actually, maraming tao ang hindi agad napapansin ang epekto ng mataas na blood pressure hanggang sa maranasan na nila yung seryosong komplikasyon nito. At kung hindi maagapan ay maaaring mag-lead ito sa pagkakaroon ng stroke o atake sa puso. So sa video natin ngayon, aalamin natin ang top 7 supplements na magandang gamitin para makatulong bumaba ang ating blood pressure. Hindi naman kailangan na inumin mo lahat, pwedeng isa o dalawang supplements lang sa isang araw para makatulong lang din sa pagbaba ng blood pressure mo. Yung mga supplements na to, hindi lang naman sila para mapababa ang high blood pressure. Marami rin silang ibang mga gamit para mapabuti ang ibang aspeto ng ating kalusugan. Pero reminder lang ha, hindi mo pwedeng gawing alternative yung mga supplements na babanggitin natin sa mga gamot na iniinom mo as maintenance para sa iyong hypertension. At kung magdadagdag ka ng supplement aside sa mga gamot na iniinom mo para sa hypertension na nireseta sa'yo ng doktor mo, example yung amlodipine, losartan, o kung anumang gamot yan, mas maganda pa rin na magpakonsulta sa iyong doktor o mag-inform sa iyong doktor nang makasigurado na walang drug interactions ang supplements na iinumin mo sa ibang gamot na iniinom mo na talaga. Kaya naman kailangan i-inform mo yung doktor mo para alam ng doktor mo kung ano yung mga gamot na iniinom mo at may schedule niya ng maayos kung sa umaga ba, tanghali o gabi, kailangan inumin yung mga ganitong gamot. Same thing with the supplements. So kung interested ka sa topic natin ngayon, stay tuned ka lang dyan hanggang sa dulo ng ating video kasi I am sure na marami kang matututunan dito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell icon kasi kapag natapos na tong video na to, kayo rin baka mahirapan ka nang hanapin tong channel ko. Tsaka para di mo ma-miss yung susunod na video patungkol sa usaping pangkalusugan at mga gamot. By the way, ako nga pala si Jasper. Hindi ako medical doctor pero ako ay expert pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. So ano nga ba yung top 7 supplements na pwede natin mabili na makakatulong para mapababa ang ating hypertension? Unang-una na riyan, ang magnesium. Isa sa health benefits ng pag-inom ng magnesium supplement ay ang blood pressure regulation. May mga pag-aaral na ang magnesium supplement ay nakakapagpababa ng blood pressure sa pamamagitan ng pag-increase ng production ng nitrous oxide. So, para saan ba tong nitrous oxide na to? Yung nitrous oxide ay nakakatulong para ma-relax ang ating blood vessel o yung daluyan ng ating dugo. Kapag ang mga blood vessels ay relax, mas madali yung pagdaloy ng dugo natin na nagre-resulta sa pagbaba ng blood pressure. Aside from it, ang magnesium ay nakakatulong sa pag-balance ng electrolytes sa ating katawan na may positive effect sa overall health ng ating puso. So magandang inumin yung magnesium tablet sa gabi, mga 30 minutes bago matulog dahil aside sa benefits niya sa ating puso, maganda rin siyang inumin sa gabi kasi nakakatulong siya para magkaroon tayo ng quality sleep o magandang pagtulog. Naturally, makakuha naman tayo ng magnesium sa ating pagkain tulad ng pagkain ng salmon, ng avocado, ng cultured yogurt, ng shrimp, ng dark leafy green vegetables, ng nuts at ng seeds. Pangalawa, ang potassium. So yung potassium supplement naman ay isa pang mineral na maganda para sa hypertension. Kasi yung potassium ay may mahalagang role yan para mabalance yung sodium sa ating katawan. Kadalasan, ang mataas na blood pressure ay dulot kasi ng sobrang sodium o asin sa ating katawan. Kaya ang sapat na potassium intake ay makakatulong sa pag-neutralize nito. Aside from it, ang potassium ay tumutulong sa pagpapababa ng panganib ng stroke, so isang karaniwang komplikasyon ng hypertension. Siyempre, magandang mag-take ng supplement o kumain na lang ng pagkaing rich in potassium. Naturally, makakakuha naman tayo ng potassium sa mga pagkain tulad ng saging, ng melon, ng kiwi, at ng mga dried fruits. Pangatlo, ang vitamin D. Dahil may mga pag-aaral na nagpapakita na ang pag-take ng vitamin D ay maaari tayong maprotektahan sa mataas na blood pressure. Sabi pa nga sa pag-aaral, a review of data in over 300,000 people found that those with the highest vitamin D levels to a 30% reduced risk of high blood pressure compared with those with lowest levels ng vitamin D. So, pwede ka naman makabili ng vitamin D sa mga botika at hindi ito nire-require ng reseta. Any time of the day, pwede mo siyang i-take, pero mas maganda pagkatapos kumain para sa best absorption nito dahil siya ay considered as fat-soluble vitamin. Pang-apat, ang fish oil. Isa pang kilalang supplement para sa pagkontrol ng blood pressure ay ang omega-3 fatty acids na matatagpuan sa fish oil. Ang omega-3 ay hindi lamang tumutulong sa pagpapababa ng triglycerides, kundi nagpapabuti rin siya sa kalusugan ng ating puso in overall. So yung fish oil, meron din siyang anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagbawas ng pamamaga na may direktang epekto sa pagpapababa ng blood pressure. So yung regular na paggamit o pag-inom ng omega-3 supplements ay napatunayang epektibo sa ilang pag-aaral sa pagpapababa ng systolic at diastolic blood pressure na basis natin para malaman kung meron kang high blood pressure. So paano naman inumin yung fish oil? Pwedeng mag-take ka nito once a day pagkatapos kumain para sa best absorption din nito. Ako personally, isa sa iniinom kong supplement ay ang fish oil dahil sa napakaraming benefits niya. Panglima, ang garlic oil capsule.
Ang garlic extract ay isa pang supplement na kilala sa natural na kakayahan nitong pababain ang blood pressure. Maraming pag-aaral ang nagpapatunay na ang garlic extract ay may anti-hypertensive effects, kung saan ang regular na paggamit nito ay maaaring magresulta sa pagbaba ng systolic at ng diastolic blood pressure. Ang mga natural na compounds na matatagpuan sa bawang tulad ng allicin ay tumutulong sa pagpapaluwag ng mga ugat na nagreresulta sa maayos na daloy ng ating dugo. So may nabibili na garlic oil capsule. So pwede natin i-take one capsule once a day. Any time of the day, pwede naman natin siyang inumin. Pero better after kumain for the best absorption kasi nga oily siya. Pang-anim na supplement naman ay ang CoQ10 o yung coenzyme Q10. Ito naman ay isang antioxidant na may mahalagang role sa production ng energy sa ating mga cells. Kapag sapat ang antas ng CoQ10 sa katawan, mas nagiging magaan ang trabaho ng ating puso na nagreresulta sa pag-relax ng mga ugat at pagpapababa ng blood pressure. Bukod pa rito, pinapabuti ng CoQ10 ang kalusugan ng ating puso at pinoprotektahan ng mga cells laban sa oxidative stress dahil nga sa kanyang powerful antioxidant property. Yung pampitong supplement naman natin, ito na yung pinakalas, ay ang L-arginine. Itong L-arginine na to, isa siyang amino acid na medyo nagiging kilala na rin talaga bilang supplement para sa pagkontrol ng blood pressure. Ang L-arginine ay tumutulong sa production ng nitric oxide, isang compound na natural na nagpro-promote ng relaxation ng ating mga ugat, at kapag relax ang mga ugat, mas maayos kasi yung daloy ng dugo. So therefore, mas bababa yung blood pressure natin. So may mga pag-aaral na napatunayan na talaga na ang L-arginine ay nakakatulong para pababain yung blood pressure through different clinical trials pa yon. Kaya ito ay isa sa mga magandang supplement na talagang nirereseta ng mga doktor. Overall, maraming natural na supplements ang makakatulong sa pagkontrol ng ating blood pressure. Ang mga ito ay hindi lamang nagpro-promote ng relaxation ng blood vessels at nagpapababa ng blood pressure, kundi nagpapabuti rin ng overall health ng ating puso. Moreover, mahalagang tandaan na ang mga supplements ay hindi natin pwedeng gamitin na kapalit ng mga gamot na iniinom natin. Ganun na rin yung pagkakaroon ng tamang diet, exercise, at malusog na pamumuhay. Maganda pa rin na magpakonsulta sa mga doktor bago uminom ng kahit anong supplement, most especially kung marami ka ng mga gamot na iniinom para sa iyong kondisyon. So yun lamang po. Kung nagustuhan niyo yung video na to, huwag kalimutan na mag-like at mag-comment sa ibaba ng video. I-share nyo na rin ito para makatulong sa iba. Salamat sa panonood at alagaan natin ang ating kalusugan. At para sa karagdagang impormasyon patungkol sa mga gamot, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kita-kits sa next video at ingat po. Bye-bye!